Kaya sinabi ko na rin sa kanya ang lahat-lahat dahil deserve niyang malaman ng totoo. Mm. Sige. Magkita tayo sa mall. Uh, mag-aayos lang ako dito tapos magpapaalam ako sa kanila bago ako umalis. Okay, bye-bye.
Kuya Dino, ba't di po kayo umabot sa padasal? Kuya Dino, ba't nakapang Ate Digna kayo?
Kuya Dino? Kuya Dino Nino, diba?
Ha?
May wig.
May part two ba ang Miss Gay?
Oo nga! Ah, you ah! Wearing your wig again! Naka-wig siya.
<clears throat> Mga bata, may aaminin ako sa inyo. Hindi ako si Kuya Dino.
Huh?
Ako si Monique.
Monique? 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 Ate Monique?
Ako tong nagturo sa inyo na maging honest na tao, pero ako ang hindi naging honest sa inyo. Tinago ko ang tunay kong pagkatao. Sana balang araw maintindihan niyo na minsan kailangan nating mag-secret sa ibang tao para maprotektahan natin sila.
Kahit naman po anong dahilan. Sure naman akong malinis yung intensyon niyo eh. Eh, ang bait niyo nga sa amin eh.
Oo nga. And we are happy to help you, Kuya Dino. And Ate Monique. Two in one para kape. <laughs> Kape.
Pero kailangan na magpaalam ni Ate Monique sa inyo eh.
Wag! Malulungkot kami.
Wala na nga si Kuya Bagli. Pati kayo aalis. Lahat na lang kayo iniiwan kami.
Halika nga dito. Halika dito. Salubog na naman yung kilay mo. Halika! Hmm? Yung buhok yan. Andito pa naman ang Kuya Carding niyo. Hinding-hindi niya kayo pababayaan. Basta tatandaan niyo, mahal na mahal kayo ni Ate Monique. No. Ano, si Jigo lang ba?